Ilang taon na si Paul?
42 na po, sir. Yes, sir.
42. Taga saan ka, Paul?
Laking Catanduanes po ako. Pinanganak po ako sa Catanduanes pero dito na po ako nakatira sa Intramuros, Manila.
Ah, sa Intramuros.
Yes, sir.
I see. Now, congratulations kasi trending yung mga ginagawa mo.
Ay,
Napuna ko rin, nakuha ang atensyon ko. Pero ito yung ilan sa mga, okay, kwentuhan mo kami tungkol dito sa ginawa mo ito kay Apo Whang-Od. Pakita natin yung si Apo Whang-Od. Ito si Eddie Garcia ba ito? Ayan, si Apo Whang-Od.
opo.
Okay, saan mo ginawa ito?
Sa bahay din po, noong 2019 po. Bali, na-challenge po ako noon nung ginawa ko na po si Eddie Garcia. Sabi ko parang magawa ko nga po yung mas detalyado na drawing. Kasi yung kay Eddie Garcia po, tribute ko nga po kay Sir Eddie, bilang isang kababayan din po na Bicolano.
Oo. Oo.
Medyo mabilisan din po yun, tapos halos outline din po. Tapos sabi ko, gawin ko po ng mas madetalye na drawing.
Oo.
So hanap po ako ng reference. So si Apo Whang-Od nga po yung pinakamahirap na reference. Dahil, opo.
Really, huh? Bakit? Bakit? Dahil sa dami ng mga guhit-guhit sa mukha.
Yes sir, yun po yung pinaka nakaka-challenge po doon.
<laughs> Oh.
Opo. So yun po yung ginawa ko sa sarili ko, na i-challenge ko po yung sarili ko.
Uh-huh.
Na sabi ko kung magagawa ko to sa tissue na napakanipis, baka ito na yung ako na siguro yung makakagawa ng mga artwork na gawa sa tissue na manipis na kaya palang gumawa ng mas detalyadong drawing.
Exactly.
Opo.
Kasi yung tissue, napakahirap mag-drawing dyan, kumakalat ang tinta.
Yes sir. Opo, kumakalat tapos mabilis pong masira. Opo.
Masira, oo. Pero hindi ka ba nanghihinayang na hindi magtagal yung mga obra mo?
Nung 2019 po, sabi ko nga po parang ano lang po, katuwaan lang, libangan lang. Pero dumaan na po yung pandemic, nakalagay lang po sa isang karton, hindi po nawala yung tinta.
Mm-hmm.
Mas tumagal pa nga po yung dating ng tinta, naging mas makapit.
Okay. Okay.
So sabi ko, pwede pala siyang pang matagalan.
Oo.
So noong 2020, nasa pandemya po tayo, gumawa po ko ng drawing na may marker. So sabi ko, baka kumalat, tapos dumaan ang panahon na mag-fade.
Mm.
So hindi naman po siya nag-fade. Mas maano nga po siya, naging mas matingkad. So sabi ko, pwede po pala sa tissue.
So gusto mong manatili doon sa tissue.
Opo.
Wala ka bang plano na gumamit ng ibang medium sa anong tawag dito, yung ginagamit ng mga painters?
Sa oil po. Dati naman po ako gumagamit po ng charcoal, ng pencil graphite.
Oo.
Nag-oil din po ako.
Oo.
Meron din naman po ako nagagawa.
Canvas. Ayaw mo sa canvas?
Yes, sir. Nakagawa na rin po ako sa canvas, sir.
Okay. Pero ngayon talaga gusto mo lang mag-focus sa tissue.
Opo, mas nakaka-challenge po kasi, sir. Tsaka madaling bitbitin kahit saan po pumunta.
<laughs> At saka napuna ko yung meron kang isang tawag dito, isang Feature sa Facebook na yung isang waitress yata, hiningan mo ng tissue.
<laughs> Opo.
Pagkatapos sa'yo yata, <laughs> ibigay mo sa kanya. <laughs> Anong reaksyon ng mga tao?
Nung ano po yan sir eh, 2021 ko po yan sinimulan.
Oo.
Sabi ko, no, yun nga po, napag-usapan na po yung mga drawing ko sa tissue sa Facebook. Sabi ko, totoo ba talagang alam nila sa tissue? Sabi ko, try ko nga na ilabas. Gagawa ko ng drawing sa labas. Tapos ipamimigay ko kung ano ba talaga yung magiging appreciation nila.
Oo.
So sabi ko, gawa ko doon sa fast food nga po. So iniwan ko doon. Na, yung nakakuhang crew, minessage po ako, nagpasalamat sa akin. Sabi,
Talaga. Mabuti nakuha yung contact number mo. Eh, nilalagay mo dun sa ano?
pangalan po, yung pangalan ko po.
Ah, okay.
Hinanap po nila ako sa Facebook, tapos inakontak po nila ako.
Oo.
Sabi ko, sige nga, balik ako doon sa resto, pero mukha naman ng crew. Kasi nung ginawa ko po nung una, mukha po ng artista, ng singer si Ely Buendia.
Oo. Oo.
Sabi ko, pagbalik ko, Ely Buendia ba yun? Bruno Mars po yata, parang ganun.
Oo.
Tapos, pagbalik ko, crew naman yung drawing ko. So, dalawa
Oo, para nandun sila, oo.
po yung iniwan ko na drawing ng crew.
Oo.
Sabi ko, tingnan ko yung reaction. So, umikot ako sa likod, tapos kinunan ko yung dalawang crew, sumasayaw. Sabi ko, wow, nakakataba ng puso na grabe yung appreciation nila doon sa gawa ko.
Oo.
Sabi ko, kahit sa tissue man lang, nakita ko yung pawi ng pagod nila.
Right.
Kasi siyempre, alam naman po natin, araw-araw man po, o madalas po tayong kumakain sa mga fast food, alam natin yung pagod nila. Yung iba nga, napagsasabihan pa ng pangit. So sabi ko, baka man lang sa pamamagitan nitong artwork ko, matanggal po yung pagod nila.
Talaga, totoo yan, oo. Matuwa sila. Pero walang, wala, magkanong sinisingil mo? Meron ka ba sinisingil kung meron magpapagawa sa'yo ng ganyan?
Ay po, yung dito po sa tissue, nung una, ayoko po talaga na babayaran ako.
Mm.
Kaya sabi ko, wala akong idea kung ano yung value nito.
Oo. Talaga na gusto mo magpasaya.
Opo.
O makita mo lang yung reaction ng tao.
Tapos may nag-message naman po sa akin, prinesyohan niya po ako.
Oo.
So sabi niya, 5,000.
Really?
Okay.
Sa tissue?
Opo. So sabi ko, sige po. So yun na yung naging value po ng tissue. Nag 5,000 na po siya.
Oo.
So dahil yun nga po to sa isang taon to, nagsabi na ito yung presyo ko.
Yes. So what do they do? Fini-frame nila yan.
Ako na po yung nagpa-frame. Opo.
Ah, I see. Oo, kasi well, 5,000 bawi-bawi ka naman doon, di ba?
Yes, sir.
Oo.
Sobra-sobra nga po sabi ko. <laughs>
Ibig sabihin, kagaya nitong mga taong dinodrawing mo na ito, ito ang ginagamit mo lang dito, mga pencil, ballpen, anong pangkulay mo?
Ballpen po. Ballpen po. Nung una po, black lang po yung kulay niya. Isang ballpen lang, itim lang. Tapos yung kay Apo Whang-Od po, may kulay na po, ballpen din po.
Oo.
Tapos yun nga po, in 2020, sabi ko lagyan ko ng marker, pwede rin po.
Pwede rin marker.
Pwede rin po marker.
Oo.
Tapos lately rin po, na pwede rin po pala colored pencil.
Oo.
Tapos white charcoal. So sabi ko, Alam kong imposible kasi manipis yung tissue, masisira yon.
Right.
So, siguro dahil lang po sa kailangan na po ng kontrolado lang.
Oo. Magaang ang kamay mo.
Opo. So, nagawa ko po sila na pwedeng gumamit ng ballpen, ng marker, pencil, tsaka yung charcoal na white.
Oo. Mm. Oo. Gaano katagal bago matapos ang isang obra?
Depende po sir sa reference. Pag yung madali lang po siya, yung katulad nga po sa mga fast food, 45 minutes.
Mhm.
Pero pag gumagawa po ako ng portrait sa bahay, na sabi ko kahit papaano mga detalye, pinakamababang oras niya po is 3 hours. Tapos kung gusto ko po talaga siyang mas maganda, mas maayos, so mas mahaba pa po doon sa 3 hours.
Mhm. Oo. Pero kung nasa bahay ka, hindi na tissue ang ginagamit mo.
Pag gusto ko po sa tissue, tissue. Pero pag may nagpapagawa naman po sa akin, meron, yes sir, nagpapakommission po sa akin.
Pwede kang i-commission, in other words. Oo. Sa isang commission, anong sizes? Anong sizes ang ginagamit mo?
May, ano po, magsisimula po ako sa 8 by 11, tapos meron po 10 by 15, 20 by 30, 15 by 20, 30 by 40.
Oo. Oo. Oh, lahat ito mga ballpen lang ginagamit mo pa.
Pencil po, pencil charcoal.
Pencil, charcoal.
Opo. Yes sir.
Oo, magandang ano, magandang ito, itong pinakikita ngayon ay ano, The Queen.
Ayan po sir, may marker po. May marker po akong ayan, ginagamit.
Oo. All right. So gaano karami na ang nagawa mong ganito?
Marami na po sir. So di ko na nga po mabilang yung dami kasi siguro kung kukumputin ko po, tatansyahin ko po, baka,
Oo. <laughs> If frame mo yan, frame mo lahat yan. Ito mga, oh, meron ka mga sample ng ano, meron ka mga sample ng tissue papers na ginawa mo.
opo, gawa po. Ito po ito nga po sa bibigay ko kay Bossing. <laughs>
Oo, tingnan nga na. Aba, teka, take a look at this. Ito ho, ano ha? Tissue paper lang to. Ito sa likod, para lang makita nyo ho, ayan sa likod. Ano? Tumatagos talaga yung tinta, no? And this is, look at the quality. Kaya mo bang i-zoom direct? Kaya mo bang i-zoom? Si Bossing to eh, no? Tingnan niyo ang pagkagawa niya, di ba? Ano lang yan, ha? Petik-petik lang siya.
Opo.
<laughs> Hindi siya seryoso dito, ha, si Bossing to.
<laughs>
And then we have the Tito Vic and Joey.
Tito Vic and Joey po.
This is Tito Vic and Joey on a simple, hindi naman ito toilet paper eh, no?
Ano po, opo, tissue paper din po.
Tissue paper din to. Ang tiyaga niya talaga. Look at this, look at this. Yan po, Tito Vic and Joey. Ay, ayun, yun, yun, yun. Tito Vic and Joey. Sa tissue paper. So, ang dami siguro mga interesado ngayon sa atin kung paano nila maaaring makontak si Paul Tindugan, ang ating tissue paper artist, kung paano nila maaaring makomisyon. Alam pati yung shading. Meron kang ginawa na
Ito po yung Holy Week po, last year, tsaka itong,
this is ano, this is, ay, kuneho talaga ito. <laughs> Kuneho itong taon to. Look at this. The Last Supper.
The Last Supper, look at that. Oh, direct, bahala ka na, ha? Pakita natin. Ayan, zoom in natin. Yun, ang ganda ng pagkagawa niya. Last Supper. Sa tissue paper lang po yan. Here is another one. Ito pang isa. Look at this. Look at this. Wow. Ang tindi. And you will treasure this. Kapag nagkaroon ka ng isa nito, you will treasure this. Look at this. Beautiful. Gawa lang po sa tissue paper at mas tumatagal, maybe because of the ink na ginagamit niya rito, no?
Opo, mas tumitingkad po.
No? Mas tumitingkad habang tumatagal.
Habang tumatagal po.
May ginawa kang picture ni DrLove.
Meron po.
May dala ka ba dyan? Pakita natin yung kalokohan nitong mamang ito. <laughs> Meron siyang ginawang picture ni DrLove na gusto kong pakita sa inyo. Pero there are people who are asking us right now, nagtatanong, paano daw sila maaaring mag-commission? Hanapin mo nga yung ano ito? Ito yung ano yon?
Opo, sir. Pina-frame ko na rin po.
Ikaw nga magbukas.
<laughs>
<laughs> Pina-frame na niya.
Yes po, sir.
And tissue din niya sa tissue paper din?
Yes, sir. Yes, sir. Kanina ko lang pong umaga ginawa. Tapos, pina-frame ko na po.
Really? Kaninang umaga mo lang ginawa yan?
Yes, sir. Pagkagising ko po kagad ng alas 8.
Wow, look at that. Look at that.
Ito na po, sir.
Ay, kamukhang kamukha. Pati pisngi ko. Look at this. So, this is a finished product na kung magpapagawa kayo, pupwedeng i-frame mo na.
Opo, ipapa-frame ko na po.
No? Para pagdating mo sa bahay niyo, pagdating sa bahay niyo, maganda ng pagkagawa, isasabit niyo na lang. And this will last forever. Maniwala kayo. Matanong ko lang, sino si Paul? Ano si Paul before he became an artist? Maraming salamat dyan, Paul.
Ay, sa inyo po ito, sir.
Thank you so much. Sino si Paul Tindugan?
Isa rin pong empleyado lang po sa isang private company.
Mm-hmm.
Tapos, gumawa rin po ng organization sa Catanduanes, sa Bicol, para mabigyan din po ng pansin yung mga art.
Organization ng mga artist?
Yes, sir. Noong 2016 po, binuo ko po siya.
Okay. Mm-hmm.
Tapos, para maipakilala rin po yung talento ng aming probinsya, maipakilala rin po yung aming produkto na abaca paper. So, karamihan po sa mga art paintings po namin sa Bicol, gumagamit po kami ng abaca paper. So, para po yung, doon po.
Mm. Parang ano yan, kung pupunta ka sa Egypt, yung papyrus, di ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Dito naman sa Bicol, abaka.
Abaca paper po.
Okay.
So, yun po yung ginagamit po.
So marami nang tinuruan ng mga artist, tinulungan na mga artist sa Bicol?
Hindi naman po, sir, na tinuruan lang po sila para mas mailabas yung talent nila, ipakilala.
Mm-hmm.
Kumbaga yung mga nahihiya, ilabas yung mga batang yon para maipakilala kung ano yung meron sila.
Yes. What inspires you to do this, Paul?
Kasi isa rin po ako, nung bata ako, gusto ko rin po siyempre Opo, sir.
Mahilig ka talaga mag-drawing. Okay.
So, ang ginagawa ko po, mayroon po akong iniidolo ng taga doon sa amin na artist.
Mhm.
So, pinag-aaralan ko rin yon kung paano yung ginagawa niya. So, kumbaga yung hirap nandun. So, sabi ko, alam ko kasi dito sa Bicol na to, merong magagaling na hindi lang nailalabas.
Mhm. Oo, totoo yan. Marami tayong mga kabataan na ganyan.
So, kung wala pong gagalaw para ipakilala sila o ilabas sila, sino pa po?
Mm.
Kailan pa po?
Yes.
So, yun po yung nagsimula sa akin noong 2016. Pero sumali na po ako sa isang grupo dito sa Manila. Nakita ko po kasi yung bawat probinsya merong pinapakilala mga artist, pero doon sa amin sa Catanduanes wala.
Mm. Wala, okay.
So sabi ko, simulan ko na nung 2015 nung sumali ako, pero yung grupo ko lumabas po siya noong 2016.
Aha. Ilan ang mga artists mo sa Catanduanes, sa organization?
Marami na po, sir. Yung bilang namin nung 2020 nasa 100 something na po.
Marami na.
Marami na po.
Iba-ibang mediums.
Iba-ibang mediums. Kasi yung iba po, medyo may edad na rin po, no, na bumalik po sila do sa hilig nila sa pagpipinta.
Oo.
Nandito sa Manila yung iba, yung iba nasa ibang probinsya.
Oo. So, ang focus mo ay yung lang mga sa paintings, mga nagpipinta, nag-sketch, ganyan.
Opo, yung po.
Walang mga sculptor, walang mga ganon.
May lumabas din po na mahilig po sa pag-sculpture.
Oo.
So, nandun din po sa grupo namin.
So parang ano, parang pwede ka nang gumawa ng exhibit ng mga talents ninyo sa Catanduanes.
Yes sir, nag-exhibit na rin po kami nung nagsimula po kami in 2018 na exhibit na, o sige, 2016 din po, nagsimula rin po pero sa mesa-mesa lang.
Mm. Oo.
Tapos yung 2018, yun na po, nakasabit yung mga paintings nila. Tapos yung pinakamarami po namin na naisabit, na nakabenta rin po yung mga artist na yon, natulungan din po na maibenta.
Mhm.
2022 po. So yun po yung gamit namin na abaca paper.
Oo, maganda yan.
Opo.
Ikaw ba may asawa na?
Opo, si ano po. <laughs> Opo.
Ayaw ba misis mo? Bakit kayo naloko nito? Ang ganda-ganda niyo.
<laughs> Yun nga po, sir. Eh.
<laughs> Ilang taon na kayong ano?
<laughs> Ano po, 1998 pa po kami magkakilala.
Ilang taon na kayong kasal ni misis?
Opo.
98. Tapos ilan ang anak ninyo?
Tatlo na po.
So gusto kong paniwalaan na pinakamaraming na i-drawing mo ay mukha ng misis.
Isa pa lang po. <laughs> Kasalanan ko na po yun, sir.
<laughs> Salba itong asawa mo, no?
<laughs>
Ah, parang ano yan? Parang yung, may kasabihan dito sa atin, pag ikaw daw ay karpintero,
Bahay po ng iba muna. <laughs>
oo, yung bahay ng ibang ginagawa mo, yung bahay mo sira. <laughs> Di ba?
Opo.
So, anong plano mo? Anong plano mo?
Tuloy lang po sa pagbigay po siguro ng inspirasyon sa iba. Kasi yung pagdodrawing ko, hindi lang naman po ito po tungkol sa akin, sir.
Oo.
Napagkakikitaan ko rin man po.
This is not your bread and butter. Hindi yan talaga ang bread and butter mo.
Hindi po, hindi po.
Okay.
Pero Sa mga nagpapagawa po sa akin pag marami, ito po yung mas malaking kita, opo.
Oo. Kumikita na, ano? Now, Paul, saan ka maaaring makontak? Paki, ano, Jen, paki lagay nga natin. Pwede ba nating ilagay yung telephone number mo kung pwede ka makontak ng ating mga viewers ngayon?
Opo.
I'm sure marami sa mga nanonood sa atin ang interesado na makontak ka para magpa-drawing sa'yo.
Pwede na po. Ay, maraming salamat po.
Isulat lang po ninyo ang pangalan, Paul Tindugan, tissue paper artist.
Opo.
Ang telephone number.
0927-984-9692.
Alright. 0927-984-9692. Anytime po pwede kang tawagan at kayo na lang mag-usap kung paanong mga kontrata ninyo, how long will it take.
Anytime po. Opo, sir. <laughs>
Pero it's really interesting, napakaganda po kasi yung mga paraan ng paggawa ng obra ng ating kaibigan si Paul. You will treasure it dahil kaiba, hindi ninyo makikitang pangkaraniwan. Yung pala meron siyang organization na binuo sa Catanduanes, ano?
Opo. Yes, sir.
At ito ay pagtulong sa mga artist na hindi masyado nakikilala pero maganda ang talento. And that's one reason pinahanap kita sa aking producer. Sabi ko, hanapin mo si Paul at i-guest natin. I want to support the Filipinos na may mga talents na pupwede nating masuportahan. Si Paul ay maaaring tawagan po sa 0927-984-9692. Yan. Pwede niyong tawagan at kayo na ho mag-usap kung anong klase, anong medium ang gusto niyo. Paul, maraming salamat. May message ka ba?
Sir, maraming salamat. Sir, maraming salamat po, sir.
May message ka ba sa mga listeners natin?
Sa mga artist po siguro na nakikinig, nanonood, huwag kayong huminto sa ginagawa ninyo. Huwag kayong matakot na makagawa ng isang obra na akala nyo hindi maganda sa paningin ninyo. Tuloy nyo lang yan. Gamitin nyo yung inspirasyon yung kamalian nyo na mapagbuti nyo palalo ito. Tapos tulungan din yung mga batang artist. Pag may nakita kayo mga kabataan dyan na nahihilig mag-drawing, tulungan rin ninyo, gabayan rin ninyo sila kasi baka malay natin, isa sila sa mga susunod na Da Vinci, Picasso.
Right.
So dahil sa tulong natin, makakabuo tayo ng mas kilalang mga artist dito sa Pilipinas.
Totoo yan. Oo, kasi maaaring sa ngayon, hindi natin napagtutuunan ng pansin, ano?
Yes, sir.
Pero ito yung mga hidden talents na maaaring talagang pakinabangan, lalo na nung mga may hilig sa larangan ng sining.
Yes, sir.
Thank you, Paul.
Sir, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat sa iyo. Can we invite you again sa programa?
Yes, sir. Opo.
Pag meron kang isang magandang obra maestra na talagang ipinagmamalaki mo, dali mo rito.
<laughs> Yes, sir. Sige po, sir.
Get in touch with my producer para ma-schedule ka namin and magkita ulit tayo rito.
Yes, sir. Yes, sir. Sige po, sir. Maraming salamat po, sir.
Maraming salamat sa iyo, Paul. Thank you. Si Paul Tindugan ang ating tissue paper artist.